Ayan, nagmamasilya na pala tayo mga idol dito sa Toyota Rush na ito. Ayan, at nalihan na po natin itong masilya. Ang problema ay hindi natin maituwid itong kanto niya dahil may kanto po ito. Ito ay pumantay na. Kaya yan ngayon ang bibigay ko sa inyong tip mga idol kung paano ito ituwid at magkaroon siya ng kantuhan. Ang gagawin natin una, kailangan natin ng masking tape. Una, lalagyan muna natin ito para siyempre hindi po siya magagalaw o tamaan ng pagpahid natin ng masilya. Ayan, ito yung kanto nito. Itong sa masilya natin ay wala na. Wala nang kanto siya. Tapos, lalagyan natin ito. Didiretso natin sa kanto niya. Itong masking tape. <clears throat> Yan. Pagkatapos, maghalo tayo ng masilya. Saka natin haguran to ng masilya. Ito po pala mga idol ay para lamang sa mga hindi pa alam kung paano buhayin ang kanto at kung paano ito ay diretso. Yan, haguran lang natin ito ng masilya. Dahil dito po yung tama ng bangga nito. Ayan, habang basa pa, tanggalin na po natin yung masking tape. Ayan po yung kanto niya. Ayan, tapos lagyan naman natin dito sa ilalim. Siyempre, patuyuin po muna natin yung pinahid natin bago natin patayan ng itong baba.
Ayan, may kanto na. Ayan, ganyan lang po ang diskarte sa mga pagtuwid ng kantuhan, kung pagbuhay ng mga linya ng kantuhan. Gamit lang po tayo ng masking tape. Saka natin ito mamasilya.